Eh, tanong ko lang po bro, kasi kanina po umaga, eh, lumabas po ako sa bahay pero okay pa po naman ako. Tapos may nakita po ako na tao na matanda po, may usog po siya. Eh, ang sama po ng tingin niya. Tapos nung hapon na po, biglang hindi po ako makalingon. Sobrang pawis ko po. Ano po ba yung ano dun, bro, na matanggal yung usog na inusog niya po ako?
O na yung aral ng Simbahang Katoliko, walang sino mang mga Katoliko na matatamaan sa usog kung meron tayong proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Yun ang proteksyon natin. So kung nausog ka, ibig sabihin, butas yung proteksyon mo. Kaya dapat i-evaluate mo ano po ba mga kasalanang dala-dala mo na hindi mo na ikumpisal. So, mag-general confession ka. And then, pwedeng gamitin mo yung Holy and Exorcised Oil, i-aplos mo kung saang bahagi sa katawan ang masakit at pwede kang mag-deliverance sa sarili mo. No? Break the curses and spells. So, general confession, makakatulong yan. Saan ang masakit sa katawan mo, lagyan mo ng Holy and Exorcised Oil.
Thank you po, bro. Bro Wendell.